Benta. Simulan natin sa pag-aayos. Hinanda ko na din ang mga gagamitin. Sa araw na ito, sana makabenta tayo. Pagdating sa pwesto, halos mag tatlong oras na tayong walang benta. Ganito talaga. Kapag nagnenegosyo ka, dapat may tiyaga ka sa ganitong sitwasyon. Makalipas ang ilang oras ng paghihintay, di ko akalain, biglang dumami ang mga bumibili.
Ah, sige po. Pork na lang yan.
Oras na para magkaroon tayo ng benta. Dahil nagkabenta na tayo, shoutout ko muna kayo. Shoutout dyan kay R C Gumapas, John Rotabera, Kenneth San Pascual, Janine Cristil, Talia Amanda Memehe, at sa mga walang sawang sumusuporta. Maraming maraming salamat sa inyo. Mahina man ang pag-usad mo, basta ang mahalaga, alam mo ang pupuntahan mo.